Siguro ganito na lang. Maging kumpiyansa tayo. Maniwala tayo na mas marami pa rin mga kababayan natin ang nag-iisip ng tama. At hinding-hindi nila papayagan na makabalik muli ang mga katulad ni Bato de la Rosa. Kanya lang kasi etong si Bong Go, kaya medyo mataas ang mga ratings na nakikita niyo po. Talagang nakadikit sa kanya yung kanyang advocacy para maitago yung kanyang totoong kulay, ano ho, yung kanyang advocacy for healthcare. Nakakabit sa kanyang pangalan yung Malasakit Center. Pero siguro naman alam natin kung anong programa, okay? Yan po ay programa ng DSWD at syempre nga ng suportado ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Pero etong si Bato, eto po ay alam na ng marami sa atin. Pero maigi lang na ma-remind ang mga kababayan natin kung anong klaseng tao ang mga katulad ni Bato. Ito po ay nabasa ko lang pero matagal ko na itong naririnig. Sabi dito, how Senator Bato de la Rosa make business out of war on drugs. Damuho ka. Ang lakas ng loob na itanggi na wala kang kinalaman. O ayan, bukod doon sa karumal-dumal na mga pinatay or pagpatay, ginawa mo pa palang negosyo. O, ayan, bakit nasabing naging negosyo? Ito yon. Maigi at na-share natin yung mga ganito para alam ng mga kababayan natin. Sabi dito, Bato and his son-in-law owned the company Junior Holster, branded as Gear of the Champions, is producing shooting gears and equipment. Okay. They sponsored some of the hitman gears during the extrajudicial killing. O ayan, kaya pala, ginawa palang negosyo na itong si Bato de la Rosa. Ulitin ko lang ah, wala na to. Hindi na to talaga makakapasok. Promise. Siguro maiging tumigil ako sa pagbablog kung ito ay makapasok pa. Yun yung gagawin natin. Pero ako'y naniniwala, wala na tong pagkakataon. The end. Or finish na, ika nga, itong si Mr. Bato de la Rosa. Basahin pa natin ito. He tied up with C2 or G2 Philippines that produces military small arms, but have now expanded their product range with products from civilian use. He also have the Bato edition that he and some of the hitmen used to kill. Yan.
So nakinabang dahil yung mga gear, yung mga firearms na ginamit ay produced ng kumpanya na si Mr. Bato de la Rosa. Yun pala ang nangyari. Ano ho, hindi lang sa narinig natin ito, you see, hindi lang talaga yung mga pagpatay ang dapat ay papanagutin ang mga katulad ni Mr. Bato de la Rosa. Ginawa talagang negosyo. At totoo nga yung kasabihan na lahat ng evil na makikita natin, ang pinagmumulan niyan, ang pinaka-bottom line niyan ay pera. Yung pagiging gahaman sa pera at sa power. Good luck.